Nagulantang ang industriya ng showbiz sa biglaang balita ng pagpanaw ni Karylle Padilla. Isa siyang mahalagang bahagi ng It's Showtime, at itinuring na pamilya ng kanyang mga kasamahan. Ang kanyang pagpanaw ay nagdulot ng matinding lungkot sa buong showbiz community. Nagbigay pugay ang Showtime Family sa pamamagitan ng isang espesyal na episode para sa kanyang alaala. Maraming tagahanga ang nagpahayag ng kanilang pakikiramay sa social media. Kilala si Karylle hindi lamang sa kanyang talento kundi pati sa kanyang kabutihan at malasakit sa kapwa. Ipinahayag ng kanyang pamilya ang pasasalamat sa lahat ng nakikiramay sa kanyang pagkawala. Patuloy na nagdarasal ang mga kaibigan at fans para sa kanyang kaluluwa. Ang kanyang alaala ay mananatili sa puso ng kanyang mga mahal sa buhay at tagahanga. Siya ay isang malaking kawalan sa industriya, ngunit ang kanyang legacy ay magpapatuloy.